Guys, ito yung bag na favorite, super favorite. Matagal ko nang pinapangarap to, guys. Hindi ko akalain na padala nila ako. Ito talaga yung gustong, gustong, gusto ko. Kasi alam niyo naman, guys, kilala niyo ko sa mga nakakapanood sa akin. Mahilig talaga ako sa mga maliliit na bag. And, <laughs> grabe. Tuwan-tuwa ako. Alam niyo ba, guys, nung nag-request ako ng sample, tapos in-approve ka agad nila. Tuwan-tuwa ako. <laughs> Nagtatatalon talaga ako as in. Ito yun siya, guys. Ayan. Tada! Ang dami ko ng bag ng mossdoom. Uy, mossdoom, I love you. <laughs> Ayan. Hindi joke. Dami ko ng ano, bag ng mossdoom. O, tignan nyo, guys. Tada! O, diba? Tada! O M G. O, diba? Ang ganda. Oh my God. Ganito siya kaganda, guys. Kaya gustong gusto ko siya. O M G. O, tanggalin natin. Tapos, ikot. Oh my God. Oh my God, guys. O, tignan nyo. Grabe, ito yung gustong gusto ko talaga. Sa, nung, nung ano, nung nagre-request pa lang ako ng free sample, dinadasal ko talaga na sana i-approve nila. Sabi kong ganun, in-approve nga. And eto na! Ang ganda niya, guys. Grabe. Oh. Ay. Ganyan siya, guys, sa loob. Ayan. Tapos, ito yung sling niya. Oh. Tuwan-tuwa ako nung dumating to siya, guys. Grabe. Nung in-approve pa lang nila yung free sample ko, guys, tuwan-tuwa na ako. Ayan, oh, napakaganda kasi talagang mapagkakatiwalaan talaga yung quality ng mossdoom, guys. Sinasabi ko sa inyo. Oh. Ay, grabe. Siyempre, papakita ko sa inyo kapag may sling na. Eto na siya, guys. Napakaganda. Ganito siya kapag may sling. Hindi ko siya laging gagamitin. Baka maluma. Mm-mm. Tingnan niyo. Available yan sa yellow basket ko. Kung gusto nyo din, guys. Tignan nyo naman. Ay, ang shala. Sino mama mo? <laughs> Ayan, ang ganda. Nakaukit pa dyan yung pangalan nila, guys. <sighs> Grabe. Kasyang-kasya dito yung mga cellphone, wallet. Oh. Ayan. One, two, three, four, apat ang compartment niya sa loob. Oh. Gusto mo? La, pili ka.